Natin tong ventilador. Kakain ka na. Kasi mainit doon sa pwesto natin. Yeah. Ito yung sa pin. Mamaya ka na magpajama, ha? Kaya ayusin muna natin ang buhok mo. Kasi, ano, gulo-gulo. Ang sabihin, baby, hindi ka pa. Ay, sus, Maria. <coughs> Ito nang gamitin mo na ginamit natin kanina. Ano ko kasi may langgam. Baka may langgam. <clears throat> Kain po tayo. Magpapakain po ako ng hapunan sa apo ko. Maghahaponan siya. Pero nagmerienda siya kanina. Nagmerienda ko siya. Na, nagmerienda yung dalaga, di ba?
Ay, patalsik yan ni ate. Kasi, tilansik na naman yan sa salamin ko. <clears throat> Ito po ang, pag nasa akin to, ito po ang ano, ganap namin dalawa. Ng kaming dalawa, yan. Nag-ano, <clears throat> kaming dalawa lang, ganito. Na Vincent maingay. Doon ka muna, Vincent, sa taas. Maingay ang ano mo eh. Naka-copyright ako eh. May isa kong video, may naka ano, copyright. Na. Na. Madami ito kahit hindi mo ubusin. Kasi nagmerienda ka naman, kalahati na lang. Basta may matira lang. <clears throat> Kasi ano, madami kang nakain ng merienda eh. Na. Tulala na naman. Sabi nila, pag natutulala daw, nagmamild na ano. Mild na, sinusumpong siya ng kanyang ano. Lalo na pag naglamig yung mga kamay niya.
Ano? Gusto mo pa ba? Hmm? Gusto mo pa, ha? Oh, ito, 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 ito. Huwag kang pipihit dyan. Nandito, dito ang kain mo. Dito ang subo. Huwag dyan sa, wala dyan. Inuot-ot mo. Ang gusto mo yung malata ang pagka-blender. Kasi inuot-ot niya. Umakyat na si tito mo. Mamaya pa yung kakain. Naglalaro lang ng ano. <coughs> Uy. Nanahimik ka eh. Nanahimik ka no. Nanahimik siya eh. Parang nakikiramdam. May pinakikiramdaman ng bata kung ano yon. Ano ba pinakikiramdaman mo? Bata. Ingay ng pusa.
Pwede nang kumain. Hindi mo naman uubusin to, napakadami. Kasi matutulog lang naman tayo eh. Madami lang. <coughs> Daming langaw. Kahit gabi, kahit madilim na, may langaw pa rin. <clears throat> Isang subo na lang. Isang subo na lang, baby. Na? Ganito lang ang tubig niya. Pinapainom namin. Kutsara pa din. Hindi pwedeng ibaso. Kailangan sa kutsara din dadaan. <coughs> Baka masamid siya. Pakonti-konti ang pagpapainom sa kanya ng tubig.
Nabulunan ka ng tubig? Meron po siyang iniinom na gamot para hindi siya mag-seizure. Diba na? Pero minsan nagsi-seizure siya ng mild lang. Pag yung natutulala siya, yun daw eh, nagsi-seizure siya ng mild lang. Ba't hindi mo nainom? Dumikit sa dila ang gamot. Dumikit sa dila mo yung gamot. Langaw. Ayun. Tagal. Tagal mainom ng gamot. Tubig pa. Isa na lang.
Thank you po. Salamat po sa panonood ng aking videos, naming dalawa, ng apo ko. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you, Lord. Thank you. God bless.